Reaksyon ni Tash sa ginawa niya, kinaaliwan at kinatuwaan ng mga netizens? At sino kaya ang naiisip ni Miles, nung hawak niya ang bulaklak para sa isang guest? Ngayong Lunes nga, May 6, 2024, kung saan ay si Sashna ang kanilang guest player sa Peraphy. Dito nga ay kinatuwaan ng mga netizens ang ginawa ni Tash sa segment pa rin na Peraphy, kung saan ay G na G nga itong kumanta kasunod ni Singing Queen Sam, matapos nga siyang ipakilala ni Maine bilang Singing Queen Tash. Kaya naman, ay agad nga itong kumanta, kahit hindi nito alam ang lyrics ng kantang kinakanta ni SQ Sam. Nagtanong pa nga ito kung tama ang lyrics niya, sabay biglang kumanta na nga lang ito ng sarili niyang lyrics, at biglang nag-rap. Kaya naman ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine, matapos marinig si Tash. Kahit nga si Bossing at si Sashna, ay makikitang natawa na lang dito. Hanggang sa parang may party na nga sa studio, at makikitang napasabay na rin nga si Maine at si Sashna dito. Mababasa pa nga ang ilang comments ng mga legit Dabarkads netizens dito, na talaga namang muling humanga kay Tash, dahil kahit biglaan nga, ay nagawa nitong kumanta at mag-rap, at mayroon din namang mga natawa na lang kay Tash. Hanggang sa makikita na nga ang nakakatawang naging reaksyon ni Tash dito, pagkatapos niyang kumanta at mag-rap, tanong pa nga nito na, "Ha", na tila kahit siya nga, ay hindi naintindihan ang sinabi niya. Tanong pa nga ni Bossing dito kay Tash, kung ano nga daw ang mga sinabi nito sa kanta nito. Na kung saan ay agad ngang sumagot si Tash, nang hindi daw niya alam. Na tila kahit siya nga, ay hindi alam ang mga sinasabi niya sa kanyang rap. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Hindi lang yan, dahil sa pagpapatuloy ng segment na Peraphy, ay muling pinakita ni Maine at Tash ang kakulitan ng mga ito sa kamera. Makikita pang ang nakangiti lang si Tash dito, habang si Maine naman ay gaya ng dati, ay tila may paghamon na naman sa kamera. Gaya ng ginawa nila noon ni Miles, na talaga namang kinatuwaan din ng mga manunood. Na napag-usapan na rin natin. Natanong pa nga ni Bossing kung ano ang ginagawa nila, sagot naman ni Tash, na vlogging daw. O nagbablog nga daw sila ni Maine. Makikita pa ngang sumama na rin sa kanila ang kanilang guest player na si Sashna, na dahilan nga para late ang pagsagot niya sa tanong ni Bossing, kung pataas o pababa ang sagot niya. Kaya naman, ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing, dahil tila hindi nga siya napansin agad ni Sashna. Samantala, tila may naalala nga si Miles dito, habang hawak niya ang bouquet of flowers, na para kay R'Bonney Gabriel noong Sabado, May 4. Na matatanda ang kinuha ni Bossing kay R'Bonney Gabriel, para makapaglaro ito ng maayos sa Peraphy, na kung saan ay ibinigay naman ni Bossing kay Miles. Na makikita pa ngang ginagawa ito ni Miles, habang hawak ang bulaklak, comment pa nga ng ilang netizens noong Sabado, na para nga daw may naaalala si Miles dito. Dahil matatandaang, noong birthday celebration ni Miles sa Eat Bulaga, noong May 1, 2024, ay muli nang sinurpresa ni Kiko Estrada si Miles, na talaga namang muling nagpakilig sa mga manunood, lalong-lalo na sa mga Team Kimi. Bukod pa dyan ang unang pa-surprise ni Kiko kay Miles, noong April 8, 2024, na kung saan ay talaga namang pinag-usapan at nagpakilig talaga sa marami. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?